Pila lang ang pila ha. Ayun ang pila. Ang pag-asa.
So, ayan.
Nabigyan na, okay na.
Ayan, daming uh, tao na.
Nabigyan na, okay na.
So, ayan guys. Ayan, grabe. Grabe yung mga, ayan.
Pila lang, pila, pila. Okay na. Mayroon ka na, bigyan na kita, okay na yan. Bigyan na kita, bigyan na kita, okay na yan.
So, yun, thank you, thank you very much po sa inyong lahat, no? Sa walang sawa ninyong uh, pagsubaybay sa aming uh, YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. So, yan, nagkagulo na. Nagkagulo na yung mga ating mga kababayan. Dahil sa simpleng uh, pagkain lang guys. Ayan, yung simpleng uh, pagkain lang na inaabot ni Diwata sa kanila. Talagang malaking bagay na po sa kanila yan guys, yung uh, pagkain ganyan, no? Guys, alis na kami. So, mamimigay kami ng uh, pagkain. So, andito kami sa sakyan ni Idol uh, Diwata. So, thank you, thank you very much. So, hello, good morning. Ayan guys. Thank you, thank you very much sa inyo guys. Ayan. Ayan yung ating mga kababayan. So, ayan. So, yes, mamimigay kami ng uh, pagkain, no? Sakay kami dito. So, ayan guys. So, ayan yung mga aming mga kasama. So, ayan. So, ayan guys. So, mamimigay kami ng uh, pagkain guys. Ayan, masama yung mga vloggers. Sa totoo lang, ngayon lang ako sumama dito guys. Hindi talaga ako sumasama, no? Naki, ano lang ako kasi nandito si Alex. No, nagkita kami sa dito sa Parisan ni Diwata guys. So, for sponsor. So, yun, thank you, thank you very much. So, andito kami. So, thank you, thank you very much. So, idol, yan guys, no? Yan yung ating mga ibang uh, kasama. So, thank you, thank you very much guys. Ayan yung mga kasama naming vloggers nandun sa likod. So, ayan guys. So, maraming maraming uh, salamat sa inyo. No, walang sawang pagsubaybay kay Idol Diwata guys. Thank you, thank you very much. No? Yan, maraming maraming uh, salamat. So, ayan guys. Dito kami.
Lahat ng uh, madaanan namin guys, mamimigay kami ng uh, pagkain. So kasama yung mga vloggers naman naka, nakamotor pa kasi hindi kami kasya dito sa sa ayan oh, pwede na oh.
Ano, start na tayo. Ayan, ayan.
So ayan guys, mamimigay kami ng uh, pagkain guys.
Okay. Alright. Okay, bigyan na.
Ayan, mamimigay ng pagkain.
Ayan, ayan, bigyan na, nabigyan na, bigyan na.
So maraming maraming uh, salamat.
So, oh, dalang.
Tanda lang.
Ganda.
<laughs> Tanda. Ang bilis ng patakbo eh.
Dalang.
Kaya pagkain, pagkain, pagkain.
Alright. Sus, may preno pa. Ano ba yan, driver mo?
<laughs>
Ano ba yan?
Ang bilis ng patakbo eh. So ayan guys. Walang walang preno.
Ayop na yan.
Pag yung drive.
Di ako mag-drive. Wala na ng driver.
Ayan guys, mamigay na kami ng pagkain. Ay pa, dito kayo, kuha kayo dito, kuha kayo. Ayan guys, so yung mga construction worker. Ayan guys, dito kayo, basa kayo dito, pagkain. Lapit kayo, lapit, lapit. Oh, ayan guys. So ayan, mamigay kami ng uh, pagkain. Dito kayo, pagkain, pagkain. So ayan guys, so yung uh, mga construction worker. Thank you, thank you very much.
Visit na driver to, wala sa ano.
Pakadyot-kadyot. So,
Tanggalin mo na kaya driver mo na yan.
yung po driver namin, ano, kaskas, kaskasero. <laughs> So, yun. Yung,
Oh, awak ako, awak.
di ba?
Sasakay ako sa'yo.
Ayaw sumakay. Ayaw na sumakay. Naiwan sila. Kasi yung driver namin, kaskasero yung driver namin, guys. Kaskasero yung driver namin. Oh, <laughs> kanya-kanya. Ah, preno. Oh. <laughs> Ang saya. Oh, di kayo pagkain. Dito tayo pagkain. Yung yung po. Yung po.
Ay, dito na, sir. Dito lang ang bigay, sir.
Dito lang ang bigay.
Ah, dalawa kayo?
Grabe. Grabe. Grabe yun. Sa unahan, sa unahan lang. Dis disgrasya yung, disgrasya yung aabutin namin dito. Pagka ganito. Ayan. Disgrasya yun.
Pila, pila.
Ayan guys.
Pila lang ang pila ha.
So ayan.
Bigyan na, okay na.
Ayan, ang daming uh, tao na.
Bigyan na, okay na.
So ayan guys. Ayan, grabe. Grabe yung mga ayan.
Meron ka na, bigyan na kita.
So yun, thank you, thank you very much po sa inyong lahat, no? Sa walang sawa ninyong uh, pagsubaybay sa aming uh, YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. So, yan, nagkagulo na. Nagkagulo na yung mga ating mga kababayan. Dahil sa simpleng uh, pagkain lang guys. Ayan, yung simpleng uh, pagkain lang na inaabot ni Diwata sa kanila. Talagang malaking bagay na po sa kanila yan guys, yung uh, pagkain ganyan, no? Pagkain lang na simple, malaking bagay na po sa kanila. Napakasaya na nila yung mga kababayan natin nandito sa mismong ano, ayan no, mismong uh, kalsada. Pakita ko sa inyo yung mga kabataan, ayan no, yung mga kabataan. Uh, ayan yung mga blessing guys. So ayan guys. So ayan guys, ang dami, ang daming uh, ang dami, ang dami. Ayan guys, so. So ayan sila, ayan sa ganyan kadami. Ganyan, ganyan kadami yung uh, gustong uh, gustong uh, kumain, no, makatikim ng uh, ano ni Idol Diwata guys, no. Ayan. Kaya maraming maraming uh, salamat po sa inyong lahat, no, sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating uh, sa inyong uh, <laughs> hindi ko ay, hindi ko alam. Saan yan? Yan si Ay, may tao dyan sa ilalim.
Meron dito tao sa ilalim. Diwata to.
Baba tayo rito guys. Yung uh, nasa ilalim ng uh, tulay na pinanggalingan ni Idol Diwata guys.
Pinanggalingan niya.
May tao ba?
Tao. Dito sa ilalim ng tulay.
Ayan, dito kami sa may ilalim ng uh, tulay guys na mamimigay ng uh, pagkain. Wala. Walang tao. So andun sa ilalim guys yung uh, kung saan dito si Diwata guys uh, nakatira eh. Yan guys. So maraming maraming uh, salamat po sa inyong lahat, no? Sa walang sawa ninyong uh, pagsubaybay sa aking uh, YouTube channel. Thank you, thank you, thank you very much po sa inyong lahat.
Doon ako sa kabila. Ah, sa kabila daw.
Sa kabila, sa kabila.
Yes, walang dito, walang tao. Doon tayo sa kabila. Wala.
So ayan. Thank you, thank you very much.
Oh, let's go na, abante na.
Bante, bante, bante.
Napakabait na tao.
Ay, okay lang, okay lang.
Diwata.
Ayan guys, thank you, thank you very much. So thank you, thank you very much.
Wala tayong kapitan.
So ayan guys, lilipat kami sa kabilang uh, ano, kabilang uh, tulay. Mas marami doon kasi ng mga kababayan natin na gustong uh, matikman yung uh, uh, ano ni Idol Diwata guys. Iikot kami dito. Ayan guys. Iikot kami sa area na to. Ayan, sa may uh, Senator Boulevard na kami. Pares, pares.
Eh, pare.
So ayan guys, yung ating uh, security guard. Thank you, thank you. Ayan guys, thank you very much.